Nakakalungkot naman ho yan. Nandyan ho si Sir Mike Camacho nanonood sa atin, Lieutenant uh, Arancilio at si Ma'am Noemi Baldos. Para po sa mga nakakaisip na gawin ho ito, nakakalungkot man kung ang da- ginagawang dahilan ay yung kahirapan at kasalatan ng buhay. Kayo na nga po magsabi, Lieutenant, ano ang liability under the law o ano ang magiging kaparusahan kung sakaling mapapatunayan na ang isang tao ay nagbebenta ng kanyang anak online o nagiging kasangkapan ng pagbebenta ng mga sanggol sa social media? Ano ho ba ang nakatakda sa batas, ma'am?
Yes po, sir, ang isinampa pong kaso or isasampang kaso ng P N P A C dito ay yung R A nine two zero eight and ito ay ng R A ten three six four or ang ito po yung particular na Section four G and six A ng R A seventy-six ten or Special Protection of Children Against uh, Child Abuse, Exploitation, and Discrimination Act.
Mhm. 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 Mhm.
Ito po ay in relation to Section six of R A one oh one seven five or Cybercrime Prevention Act of twenty twelve.
Mhm.
Since ginamitan po siya ng uh, online, uh, ang pinanggagamit na pagbebenta or pag-e-engage or pag uh, transaction regarding sa pagbebenta ng bata ay ginamit sa social media or sa online platform.
Mhm.
Kaya po um, uh, uh, in relation po ito sa Section six ng Cybercrime Prevention Act. And ang magiging penalty po dito ay depende po sa appreciation, appreciation ng korte kung ano po yung ipapataw na penalty sa kanya uh, regarding sa fines and imprisonment.
Mhm.
Pero since ginamitan siya ng I C T or Information and Communications Technology, one degree higher po yung magiging penalty sa kanya.
Mhm.
Meaning, magiging, uh, kung uh, for example, six uh, years and uh, six years and uh, twelve uh, to twelve years, magiging twelve years to twenty-four years yung imprisonment niya po.
Mhm, mhm. Yan pala eh talagang mabigat.